Hindi mo na kailangang lumipad pa ng ibang bansa para makakita ng mga tradisyong sobrang kakaiba at minsan ay mapapa, totoo ba yan ka pa talaga? Dahil dito pa lang sa Pilipinas, siksik na sa kultura, paniniwala at mga ritual na tiyak mong hindi malilimutan. Alamin natin ang top 5 na pinaka-kakaibang tradisyon na sa Pilipinas mo lang talaga makikita. Siguraduhin panoorin hanggang dulo dahil yung number 1 baka hindi mo alam pero nangyayari pala sa mismong probinsya mo. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to, mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Number 5. Pagmamano. Simulan natin sa tradisyong pamilyar pero kakaiba sa paningin ng mga banyaga, ang pagmamano o mano po. Sa halip na simpleng pagyakap o beso, ang mga Pilipino ay humahalik sa kamay ng nakatatanda bilang tanda ng paggalang at paghingi ng basbas. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa utang na loob at paggalang sa matatanda, isang katangiang Pinoy na Pinoy talaga. Ngayon naman, para sa number 4, dediretso tayo sa Cordillera Region kung saan may mga ulat ng ghost marriage o kasal sa patay. Ang tradisyong ito, ayon sa ilang oral history mula sa Ifugao at Igorot communities, ay ginagawa upang maipagpatuloy ang ugnayan ng dalawang pamilya kahit pa namayapa ng isa sa kanila. Kadalasan, ito ay simboliko lamang gamit ang litrato o personal na gamit ng yumao. Number 3. Pagligo sa labi ng yumao na ginagawa sa Apayao, Kalinga at iba pang bahagi ng Cordillera. Medyo nakakagulat ang pagpapaligo sa yumao bilang ritual. Sa ilang tribo ng Kalinga at Apayao, pinapaliguan at pinapabanguhan pa ang bangkay bago ilibing, hindi lang para sa kalinisan kundi bilang paraan ng pagbibigay galang sa huling hantungan. Ayon sa Ethnographic Studies ng UP Baguio Cordillera Studies Center, ito'y bahagi ng ritual na tinatawag na wake washing na sinasabing nagpapagaan ng paglalakbay ng kaluluwa sa kabilang buhay. Number 2. Self-flagellation tuwing mahal na araw. Tuwing mahal na araw, libo-libong deboto sa Pampanga ang lumalakad ng walang sapin sa paa habang pinapalo ang sarili gamit ang latigo at minsan pa ay nagpapapako sa krus. Literal na pagpapako tulad ng ginawa kay Jesus. Ayon sa simbahan, hindi ito hinihikayat. Pero ayon sa Philippine Red Cross at lokal na pamahalaan ng San Fernando, ginagawa ito bilang ng ilang deboto bilang penitensya o panata. Ito ay parte ng sinakulo, isang reenactment ng Passion of the Christ. At number 1, Hanging Coffins ng Sagada. At ang nangunguna nga sa listahan, ang kilalang kilala pero kakaibang tradisyon ng hanging coffins ng Sagada. Sa halip na ilibing, isinasabit ang mga kabaong sa gilid ng bundok. Ayon sa matatandang miyembro ng Applay Tribe, ginagawa ito upang mailapit ang kaluluwa sa langit at para hindi madumihan ng lupa. Ang mga kabaong ay nilalagay sa matatarik na limestone cliffs at may ilang daang taon na ang kasaysayan nito.